Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay panibagong araw, kaya isa na namang panibagong video ang ating ituturo sa inyo. Kayo ba ay bigla na lang kayong hiniwalayan ng inyong mga karelasyon? Bigla na lang kayong iniwan ng wala kang nakalaban-laban at walang dahilan at gusto mong agad siyang bumalik sa iyo. So kapag gusto mong agad siyang bumalik sa iyo and then parang matigas siya, ito po ang ating gagawin. Pero bago po natin ito gawin, tiyakin po natin na mayroon tayong 100% paniniwala sa ating mga ginawa at naniniwala tayo dito. Kung kayo naman po ay hindi naniniwala, pwedeng-pwede nyo na po itong i-skip at manood po kayo ng video na gustong-gusto ninyong panoorin. Okay? Sa mga naniniwala naman, pagpatuloy po ang inyong panonood at gawin po natin ito ng tama at tiyak na kayo ay magtatagumpay. Okay? So kahit anong araw po, basta paggising na paggising ninyo sa umaga, ito po ang inyong gagawin. Muli, walang distraction, walang sino mang pwedeng makakakita sa inyo at walang dapat distraction at dapat wala tayong ibang iniisip kundi ang atin lamang gagawing ritual. Ang kailangan po lamang natin dito ay panulat at ang ating mga palad. So left and right ay pwedeng-pwede, pwede mong gamitin ang iyong left side or ang iyong right side na palad. Okay? Okay, kapag handa na, wala nang distraction at nakapag-focus ka na, ay pwede na tayong mag-start. Ang unang-una po lamang natin gawin, kuhanin ang ballpen at ang ating palad. So sa bawat daliri, isulat mo dito ay, or iguhit mo ang star. So star, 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 star. And then sa gitna ng iyong palad ay isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan. Kung alam mo ang birthday ay isama mo rin ang kanyang birthday. And then sa taas ng kanyang pangalan may star, sa baba may star, at sa gilid, sa gilid. So ayan. So bawat daliri at sa kanyang pangalan, taas, baba, at magkabilang kanto ng kanyang pangalan ay lagyan po natin ng star. Kapag nailagay na po natin ang star, naisulat na natin ang kanyang pangalan, ay isarado mo ang iyong mga palad. Kapag sinarado mo na iyong palad, ay makipagtelepathy ka. Parang i-connect mo ang iyong isipan sa kanyang isipan. Pagkatapos mo pong maitong maikunik ang iyong isipan sa kanyang isipan, ay bigkasin mo ang kanyang pangalan, bigkasin mo ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. So for example, ang iyong kahilingan, ang kanyang pangalan ay si Raul, si Raul Juan. So sabihin mo, Raul Juan, saan ka man naruroon, ano man ang iyong ginagawa, ikaw ay babalik sa akin at walang sino mang makakahadlang at wala nang makakasira sa ating relasyon.
Okay? Pwede kayong magdagdag ng kahilingan, depende po sa inyo. Pagkatapos po, muli mong bigkasin ang kanyang pangalan, kahilingan hanggang sa 7 beses. Okay? 7 beses po. Pagkatapos po nun ay pwede mo nang gawin ang anumang nais mong gawin. Kalimutan mo ang ginawa mong ritual. At sa mga nagtatanong, "Imam, paano po na maghuhugas ako, maliligo ako?" Wala pong problema kahit matanggal na yan, as long na natapos na natin gawin ang ating ritual. So, pwede itong gawin pagkagising na pagkagising sa umaga, kahit anong araw at kahit anong oras, basta pagkagising po ninyo sa umaga.